Wow! Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Hello po sa inyong lahat dyan! Kumusta na kayo? Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. Okay, so ano ba ang video natin sa araw na to? Itong video natin sa araw na to ay uh, talagang napakasimple. Ah, napakasimple pero alam kong pwedeng, uh, pwedeng uh, mapakinabangan natin kahit papano. Dahil ito po ay ang paggamit ng papel de liha, yung sanding paper. Ayun. Siyempre, baka malay mo kayo ay uh, mag, maggagawa ng aparador, gagawa kayo ng mga upuan, ng woodworking, uh, kailangan nyong uh, kinisin, o yung mga anak nyo may project, at least meron kayong konting idea dito sa paggamit ng papel de liha. Dahil kadalasan po yung mga bata, ah, yung ibang tao, punit lang ng punit, liha, liha, liha. Tapos pag nakita ng ano, tatapon na, eh pwede, pwede, pwede pa naman gamitin, di ba? So, kukuha na naman. Ayun. Ito pong tips natin ay uh, uh, papaano tayo makakatipid at paano mas magiging maganda yung resulta sa ating uh, mga bagay na kinikinis. Ayun. Kaya sana po panoorin nyo hanggang sa huli. Okay. So, unang, unang-una natin gagawin, dahil po ang papel de liha ay uh, uh, papel de liha, eh, yung ano, yung mga pag tayo ay nagliha ay uh, marami mga dust, ha? Marami mga dust na pwedeng pumasok sa ating uh, ma-inhale natin ay napakadelikado sa ating kalusugan. Kaya siyempre unang-una, ito ang ating gagawin. Maglagay ng mask. Ayan. So, naririnig nyo pa po rin po ba ako? Ayun. Ayan, okay. So, ngayon, uh, ano ang unang-una? Unang-unang tip. Alam nyo, pag masyadong magaspang yung inyong lilihain, gumamit kayo ng mas makapal na liha. Ngayon, medyo makinis na. Gagamit naman kayo ng mas manipis para mas ma-finish ng gusto yung inyong pag, uh, pag uh, yung inyong ginagawa, yung inyong pagliliha. Okay? So, unang-unang tip, eto. Ah, ito po napakaganda. Pwede nyo itong uh, gami, gayahin. Yan. Hindi po ako expert. Ito po ang aking sinishare ay uh, base lang sa aking uh, mga karanasan pag ako'y may ginagawa. So, ngayon ay uh, ito, ito ang sasampulan natin. Nakikita nyo kung gaano kagaspang, di ba? O, ayan. Makikita nyo mamaya. Titingnan natin kung uh, paano makikinis. So, ito po, ayan. Alam nyo, pag binilip na ganito, talagang an, mas mabilis siyang makapantay. Ha, lalo na pag magagaspang na bagay. Ayan. So, ayan po.
Oh, yung mga edge, the best yung ganito. Ayan, mga edge. Ayan. So, napakaganda po ng ganito. Pwede natin baliktarin yan pag medyo ano, pero ito, uh, magagamit natin ng husto yung, uh, yung mga ano nito, yung talim. Ayan, ayan. So, ayan po ang unang-una. Yung pangalawa, eto. Gagamit tayo ng uh, block of wood. At uh, ito naman po, ayan. Ayan. Ito po, the best sa mga flat surface. Mas uh, pantay yung ating pagliliha pag gumamit tayo ng ganito. Ayan po, nakita nyo, pantay na pantay ang pagkakaliha. At ito po, the best din sa mga kagaya nito. Kung sakali, alam nyo yung ganito, medyo mga singit-singit na ganito, yan, mga ganitong singit-singit, ay uh, hindi maabot ng liha minsan. Ito, the best. Ayan, oh, nakita nyo? Ayan. Maliliha natin yung dito, maliliha din ito. Ayan. Kaya yung mga kantuhan na ganyan, pwede, the best yan. Ayan, ayan, oh. Ayan. So, yan po yung pangalawa. At uh, ang pangatlo ay uh, ito. So, ito. Okay. So, nakita nyo? Panoorin nyo muna sandali kung paano ito kung ginawa. Ah, dinikit ko yan. Panoorin nyo sandali. Ayan. So, sunod natin gagawin ay uh, ito, didikit natin dito. Ngayon, gagamit tayo ng rugby. Didikit natin to dito. Papatuyuin muna natin. Ayan. Ah, tuyo na. Pwede natin idikit. Okay na, ito. So, napakasimple po. Dinikit natin ng rugby. At uh, alam niyo po, ito the best sa mga singit-singit. Ah, yung mga mahihirap abutin. Ito, kayang-kaya nito. Ayan, paano natin gagamitin to? Ito, ayan. Kagaya dito sa aking ginawang uh, improvised bat. Ayan po, makita nyo yung mga, ito, mahirap yan abutin ng liha. Ngayon, yung mga singit na yan, mahirap abutin. Ngayon, ito, magagamit natin to. Ayan. Ayan po, ayan, oh. Oh.
So, ito po, the best yan, oh. At alam nyo, isa pa, alam nyo, pwede rin to sa kuko eh. Tingnan nyo ha, oh, ayan. Oh. Pwede rin to sa kuko. Pag, <laughs> pag uh, nagano kayo, naggumamit kayo ng nail cutter, nag, uh, nag-cut kayo ng nail nyo, pwede nyo rin to gamitin, oh. Ayan, oh. Oh, ayan. <laughs> Oh, <laughs> okay, oh, ito medyo makapal eh. Pwede tayong uh, gumamit ng mas manipis. So, ito po yung uh, pangatlo. At uh, ngayon punta tayo sa pang apat. At uh, ito po, kagaya no, pag ganito yung mga ating lilihahin, ay uh, pwede tayong gumupit ng ganitong uh, liha. Pero pwede nating, uh, kung gusto nyo, mas malapad, pwede. So, ayan lang. Ang pwede natin gawin sa ganito, pwedeng ganyan, oh. Yan. Nakikita nyo ba? Ayan, oh. Yan, nakita nyo? Ano pa? Ito pa. Yan. So, ayan. Nakikita nyo, ayan. Ayun, natapos na. <laughs> Okay po ba? Sana meron kayong natutunan doon sa ating video. Diba? Baka kung sakaling may project ang inyong mga anak o kayo mismo mayroong gagawin at gagamit kayo ng liha, at least yung ating mga tips ay uh, mas makakatipid tayo sa paggamit ng liha at uh, mas maganda yung magiging resulta sa ating mga uh, bagay na kinikinis gamit ang liha. Ayun po, uh, ayun, maraming salamat sa inyong uh, panonood at uh, huwag niyong kalimutan na like, share, and subscribe. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video dahil marami pa po tayong mga susunod na video. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!